Good morning, guys! Tayo ay kakain. Ito yung kanin. Kunti lang yan ha. Tapos ito yung ano, kita nyo ba ito? Ito, sibuyas. Sibuyas Tagalog to. Ayan. Sausawan ay suka dahil ang ulam ko ay tuyo. Sapsap na tuyo. Sino kumakain dito ng sapsap na tuyo? Pero maliliit kumakain nito, mahirap. Tapos may water. Tapos isang saging. Kuha tayo na isang tuyo. Masarap ito. Ano, makalat akong kumain. Mainit pa. Kain na kayo. Kain to ng mahirap. Pero ito yung bawal din naman sa akin. Dalang naman kami magganito magtuyo. Dahil bawal to sa amin. Yan, kain po tayo. Thank you for watching. Bye-bye. Pa-like and share na lang po. Thank you.